Mga kaagoy! Marunong ba kayong gumawa ng tinapa? Abay kung hindi, saktong-sakto nagluto ako ng tinapang bangus. Na pwede nyo ang gawin ito sa simpleng paraan na hindi mo na kailangan pumunta ng palengke para bumili nga ng ganitong tinapa. Bukod doon, pwede mo pang pangnegosyo ito, agoy! Ngayong araw ay gagawa nga tayo ng napakasarap na tinapa na bangus. Pumunta muna nga ako ng palengke para bumili nga ng mga magagandang bangus. Pinalinis ko na nga rin kay kuya. At nung pagka-uwi ko na nga rin mga tol, nilinisan ko na nga ito. Kapag gagawa nga tayo ng tinapa na bangus, hindi na dapat tatanggalin yung kaliskis niya. 4 na kilo nga ang binili natin na bangus. At iba't ibang klase nga ang tinapa tulad nga ng galunggon, tamban, at salingasig. Sa simpleng paraan nga lang mga kaagoy ay makakagawa ka na nga ng masarap na tinapang bangus. Na pwedeng pwede nyo nga rin itong ibenta. Sa lahat nga ng tinapa, ito nga ang pinakamahirap na iluto. Dahil ang mga bangus nga ay sobrang lalaki. Bali, mga kinuha pala nating size ay medium, large at XL. Kailangan nga mga kaagoy ay tatanggalin nga yung lamang loob ng bangus. Pwedeng pwede itong i-boneless mga kaagoy. Sa paggagawa nga ng tinapang bangus, dapat boneless yan. Pero sa atin nga mga pre ay hindi boneless. Tatanggalin lang natin mismo yung laman loob at yung asang ng bangus. Pwede nyo rin namang hindi tanggalin. Kaya kung namamahalan nga kayo sa tinapang bangus, ito na nga yung solusyon mga kaagoy. Pwede nyo nga gawin ito sa bahay nyo. At makakarami pa nga kayo ng gawa kapag kayo mismo ang gumawa ng tinapang bangus. Sa presyohan sa palengke nga ng tinapang bangus, umaabot nga sa 120 to 150. Depende pa nga sa size na bibilihin mo. Kaya kung ako sa inyo, pwede nyo itong gawin. Makakatipid pa kayo dito mga tol. Bali, hugasan nga lang natin ito ng maigi hanggang matanggal nga yung laman loob at yung mga dugo-dugo ng bangus. Marami-rami nga yung gagawin natin at pwede nga natin itong ibenta. O kaya pwede rin natin maging stock ito sa bahay. Kapag gagawa pala tayo ng tinapa, kailangan nga natin maghanap ng pagbababadan ng ating bangus. Maglalagay nga lang tayo ng maraming asin dito sa ating tubig. At pagkatapos haluin natin hanggang madissolve nga yung asin. Dahil yung bangus nga natin ay kailangan nga natin ibabad ito ng 1 hour. Para kapag niluto natin ay may konting alat nga itong ating tinapang bangus. Kapag hindi natin kasi ibababad yan mga pre, baka walang lasa nga yung gagawin nating tinapa. Lumipas na nga ang isang oras. Ngayon tatanggalin na nga natin yung bangus sa pinagbabadan nga ng asin. Sa paggagawa nga ng tinapa, iba't ibang klase nga ang pagluluto. Yung ibang gumagawa nga ng tinapa mga tol, ay hindi nga nila pinapakuluan sa tubig. Kumbaga ang ginagawa nga nila, ini-steam nga nila ito. Pero sa atin nga mga pre, kukulin nga natin itong bangus natin ng 5 to 8 minutes hanggang malaman nga natin na maluto na nga ito. Yung apoy ko pala dyan ay sobrang hina lang. Kapag nasobrahan nga ito sa pagpapakulo nitong bangus, baka mahirap nga nating iluto dahil sa sobrang lambot na. Ang purpose talaga sa pagbababad nga ng bangus ay yung matanggal nga yung mga dugo-dugo pa. Orasan nga lang natin itong pagpapakulo nga sa bangus natin. At kapag alam mo na nga pwede ito at wala ka na nakikitang dugo, pwede mo na nga itong hanguin tag isa-isa para maumpisahan na nga natin ang paggagawa nga ng bangus na tinapa. At dahil wala naman tayong factory para sa gawaan ng tinapa, pwede na nga itong steamer natin. Bago pala tayo makagawa, kailangan ko muna nga i-ready lahat ng mga kailangan natin. Dahil meron nga kaming nyug dito, gagamitin na rin natin ito sa pagpapausok ng tinapa. Bali, yung kukunin lang naman natin dito sa nyog, yung parang buhok niya. Bali, gagamit nga tayo ng aluminum foil. Ilalagay lang natin sa ilalim ng ating steamer para hindi nga masunog sa ilalim. Para nga sa pagpapausok nga ng ating tinapang bangus ay kailangan nga natin ng bigas. Maglalagay nga rin tayo dito ng Tea. Kahit anong klaseng tea, mga tol. Kahit anong flavor pa yan, pwedeng pwede. Tatlong bag nga na tea ang nilagay nga natin dito. At pagkatapos nga, maglalagay nga tayo ng asukal. Ganito lang kasimple lahat ng mga kailangan para makagawa nga ng tinapa na bangus. Hahaluin nga lang natin ito, pinagsama-sama nga natin. Naglagay rin ako ng lanera na may uling. At ilalagay rin natin yung balahibo ng niyog. Bali, option lang naman ito, mga kaagoy, kung gusto niyo maglagay or hindi. Pero makakatulong nga ito sa pagpapausok nga ng tinapa. Naglagay na rin ako ng konting mantika. Papahida lang natin itong mantika, itong ating lalagyanan. Bago nga natin ilagay itong bangus para hindi nga dumikit ito. Habang umuusok nga ito, mga kaagoy, saka naman na natin ilagay itong mga bangus nga natin na nabili. Sa pagpapausok nga nito ay umaabot nga ito oras.
isang
Pero kapag meron kayo sariling paggawaan, siguro umaabot nga lang ng 15 minuto. Malalaman natin kasing okay ito kapag nag-orange or yellow ang kulay nito. Di ba, mga kaagoy, sobrang simple lang ng paggagawa nga ng tinapa. May katagalan nga lang ang paghihintay bago ka makagawa. Ngayon, nahayaan nga natin yan na umabot nga ng isang oras. Kaya tatakpan muna natin ito at babalikan nga natin. Mga 40 minutes nga, mga kaagoy, ito na nga naging itsura ng ating tinapang bangus. Lumabas na nga yung pagkakulay nito. Grabe, sobrang bango. At amoy tinapa talaga tong ginawa nga natin. Akala ko nga, mga kaagoy, hindi magiging tinapa ito. Hindi nga ako makapaniwala, nakagawa nga tayo ng tinapang bangus. Kung papansinin nyo nga, sobrang perfect nga ng pagkakagawa natin. Simpleng-simple nga lang para makagawa nga tayo ng tinapang bangus. Sobrang worth it nga yung pagkakagawa nga natin. Kung sa palengke yan, umaabot ng 100 isang piraso. Pero tayo, nakagawa nga tayo ng sobrang dami. Bali, isang oras at 15 minuto ko nga ito hinintay. Bago nga ganyan ang maging itsura niya. At syempre, titikman natin ito kung talagang lasang tinapa nga. Kaya iprito na natin ito para makain nga natin ito. At dahil luto na nga yung niluto nating tinapa, ready na nga akong kumain, mga pre. Ang bagay sa tinapang bangus natin na inasin na mayroong kalamansi at sili. Kukuha muna nga tayo ng laman loob at isasawsaw natin sa sawsawan natin. Ito, walang halong biro, nung pagkatikim ko nga talagang lasang tinapa talaga itong ginawa natin. Talagang malalasahan mo talaga ang pagkatinapa nito, mga tol. Kaya sulit nga yung pagkakagawa nga natin dito. O siya, maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!